So yun, good morning mga kabayanik. At ito mga kabayanik, pag hindi tayo nagpi-fishing, ito talaga ang ginagawa natin, electrical. Ngayon nagpa-fabricate tayo ng panel board natin. At ito, bali ano to? Bali mga breaker niya para sa branches niya. At ito yung 100, 125 amperes to, bawat isang breaker, walong flat. Tapos yung main natin doon ay 250. So yan, papabricate tayo. Ganito dito sa Libya mga kabayanik. At pinapabricate ko talaga yung mga panel nila dito. At nang magkaroon na ng tamang supply itong building na to. So yun mga kabayanik, kasama natin si Chong Romy. Nagpapatulong tayo rito kay Chong Romy para magbutas ng panel natin. Dahil hindi biro yung pagbubutas ng panel natin, lalo na yung binigay sa ating drill bit eh, local. Medyo local yung ating drill bit. Pero tiyaga-tiyaga lang. At ito nga mga kabayani, at maglalagay din tayo doon ng bus bar. Ayun yung kanyang base ng bus bar. Para sa ano niya, line. Line 1, line 2, line 3. Yan binubutas ni Chong Romy. Ano yan? Para sa line yan. Yan. Tatlong bus bar ilalagay natin dyan. Tapos dito, yung neutral niya, isang bus bar. Bali, yan ang kanyang ano, yan ang kanyang laman ng panel board. So, yan mga kabayani. Bali, ito, kung nakita nyo, galvanisado. Kasi lumang panel board to. Sinapian ko lang ng galvanisadong sheet. Yung galvanized sheet.
Hindi, aluminum to eh.
Oo, hindi aluminum, galvanisado yan. Yan mga kabayani. Para maging maganda lang at kaya nagbubutas kami ng bago. Kasi yung panel board na to, luma na to, sa single phase ginamit nila to. Sa single phase, kaya puro butas na. Eto, ngayon at papalitan natin. Pero ito mga kabayanik, bubutasan muna natin. Pag nabutasan na natin, pipinturahan naman natin to. Pipinturahan natin siya mga kabayanik, bago natin isalpak siya dun sa panel box natin. Kaya ito mga kabayanik, abangan nyo. Abangan nyo kung ano. Eh, tingin ko ito, abutin pa ako ng ano na ito, ng ilang <laughs> araw bago matapos ang butas ko. Dahil nga medyo hindi maganda yung bala natin. Pero sabi nga nila, tiyaga-tiyaga lang, eh, saan ba mapupunta yan? At matatapos din yan mga kabayanik. Pero sana inshallah in 2 days, eh, maikabit ko na tong panel natin. Wawiringan ko pa to mga kabayanik. Wawiringan pa natin to sa likod. Sa likod ang wiring nito, nasa likod yung mga wire niya. Tapos lalabas lang dito yung mga ano, yung mga ite-terminate natin sa mga ano niya, breaker. Tapos ganun din sa busbar na yon. Eh yun nga pala yung busbar, Chong Romy, paabot yan. Ito yung busbar.
Yan. Ito yung busbar na ginawa natin. Tapos ito, gagawa pa tayo. Yan, gagawa pa tayo ng busbar na katulad nito, mga kabayanik. Yan, gagawa pa tayo. Tapos hahasain natin to uli. Gagawa pa tayo ng singsukat nito uli, mga kabayanik. Yan, oh. Gagawa pa tayo. Bali, kulang pa ako ng ano, ng dalawa pa. Dalawa pa kulang ko na busbar na ganito. Dalawa pa. Kaya madadali rin natin yan, mga kabayanik. Yan nga, mga kabayanik, inuulit ko, oh. Pag hindi nangingisda si Daddy Nick TV nyo, oh, eh, ito ang ginagawa natin. Ito ang trabaho natin dito talaga sa Libya, electrical. At ito nga pala yung main ko. Ito yung main, pinaka main. Yan. Yan ang pinaka main ko. Yan, oh. Yan ang pinaka main natin. 250 amperes. Yan. Tapos yan, walong branches yan. Walong branches yan, walong breaker. Natag 125 yan. 125 amperes yan, mga kabayan. So, gamit natin 16 mm na wire sa mga branches niya.
Pwede na pala sa bahay mo itong ganito, oh, na breaker, oh.
Oo, pwede yan. Tapos yung sa ano naman natin, pinaka main, ang gamit natin eh, ang materials nila rito na ibibigay nila sa akin na wire na available, 90.
Pwede na isa sa bahay nito, no? Pwede na isa.
Pwede yan, malaki na yan. Malaki na yan.
Abot niya mga 1,000, yan? Mga 2,000.
Ah, oo, meron. Yun, so yun mga kabayani ko, panoorin nyo lang kami habang tumitira. Yun, habang tumitira kami ni Chong Romy.
Ayun. Mia, mia. Mia, mia. Liit na eh. Mga kabayan, bali ano kasi, yung barena natin medyo may kaliitan. Dati kasi, meron ako mga gamit dito, kaso pagbalik ko dito sa Libya, wala na. Nagkandawala na lahat ng gamit ko pag nagpa-fabricate ako ng ano, ng panel. Ang ingay nito ni Alvin, pukpok ng pukpok, may sinisirang flooring na naman. Woo! Ingay mo, Bambino! Ang ingay ni Alvin. Si Alvin, ayun, mason naman dito yun, si Alvin. Ito si Chong Romy, karpintero to rito. Dahil walang ginagawa, humingi tayo ng tulong para magbutas.
Tapos na lahat ng door lock.
Tinapos na nito lahat ng door lock dito, lahat ng pinto, tapos na. Ang hinihintay na lang nito yung stopper. Stopper ng mga pinto para hindi tumama doon sa wall, yung mga doorknob niya. Natama Oh, workshop na siya bukas, workshop na.
Bukas nga, workshop na eh.
Kaya sinasamantala natin siya habang nandito. Humingi tayo ng tulong sa kanya sa pagbubutas. Medyo kasi may kahirapan yung pagbubutas dahil unang-una yung tools namin. Dahil yung mga tools ko ay inuulit ko mga kabayan, dati nung nandito pa ako, kompleto ako sa gamit, may hole saw pa ako. Kaso nung pagbalik ko dito, wala na, nailibaba na, nanakaw na. Hindi na, wala na, hindi ko na malaman kung nasa na napunta. Kaya ito parang mano-mano ang labanan.
Kaya init ang barina.
Eh, isipin nyo, sa kada breaker, walong butas ang gagawin ko. Eh, meron akong walong breaker times 8. Di, ilan yun? Times 8. Chong, 56, no? 56, tama ba ako?
8 times 8.
16, 16, 32. 32 plus Plus 32.
2 times 4, 64.
64. 64. 64 na butas mga kabayani. Ngayon, nakakaano pa lang ako, 11. <laughs> Meron pa akong 53 na butas. Ang mabigat, meron pa ako doon, oh. Meron pa akong bubutasan doon na ano, 16, 32 na butas. Kaya, bali lahat-lahat na bubutasan ko, 64 plus 32, 98.
98.
98 na butas mga kabayan. Yan ang gamit.
32, 96.
96 to. 96 na butas.
Maraming butas na ito. Pati ito malalaki.
Kaya ito, inshallah, sana, in God's will, 2 days, madali na to in 2 days, mawiringan ko na siya. Tapos may salpak ko na siya ron sa panel box natin, mga kabayani. At yung dalawa namin naman natin kasamang electrician doon, sila yung iniwan ko ron para mag-wiring na doon sa fourth floor. Nung mga ano doon, wiring para doon sa mga flat. Yung mga load natin, ma-wiring na nila. Dahil ito, kailangan matira ko na to dahil pag ito ay nahuli-huli, medyo matagal kasing trabaho to. Kaya kailangan madali na to. Kaya ito mga kabayani, tiyaga-tiyaga lang sa pagbubutas. Ayan, ito ang trabaho ni DADI NIC TV sa Libya mga kabayani. Electrician. Electrical ang ano, electrical works yung mga tinitira natin. Kaya habang naghihintay tayo kung kailan ang uwi, oh, teka lang mga kabayani, may tumatawag. So yung gumagawa tayo mga kabayani, balik tayo sa trabaho natin. Medyo hirap ako ngayon sa camera ko. <laughs> At ito, bali gumagawa tayo ng bus bar. Ito yung bus bar niya. Ito, bali, yan. Itong bus bar na to, tinatanggal natin yan. Yan. Para to sa neutral mga kabayani. Para sa neutral yan. Yan, kinakabit natin. Yan. Tapos magpapabricate pa tayo ng dalawa. Dalawa pa magpapabricate kong bus bar. Yung bus bar na yan. Bali, meron na akong dalawa. Dalawa na lang para dito sa line. Itong bus bar ko. Tapos, ito, meron na tayo sa neutral. Ngayon ito, ginagawa natin ito. Bubutasan natin ito. Ito, kung nakikita nyo ito, kita ba? Ito, binubutasan ko ito. Ito. Nagpapabricate tayo, papakita ko sa inyo ha. Mga kabayani. Bali ito. Ay, naku, ang hirap.
<laughs> Ayan mga kabayani, binubutasan natin dahil gagawa tayo uli ng ganyan. Dalawa pang ganyan kailangan ko. Ito yung natapos na natin. Yan, natapos na natin yan. Tapos gagawa uli tayo dalawa pa. Dalawa pa gagawin natin na busbar. At kompleto na yan. Kompleto na tong ating panel board. Nabutasan na rin natin, di ba mga kabayani, natyaga natin siya. Yan, may butas na yan. Ngayon, eh, doon sa mga magtatanong, matatalas yung ano na yan, kikikilin natin yan, ipapile natin yan. Tapos yung mga wire, lalagyan ko ng sleeve. Yung mga wire niya for safety, para hindi masugatan yung ating mga wire na kahit i-ano natin, ikikilin natin to, hasain natin to, may protection pa rin yung wire natin. Tapos dito, maglalagay tayo rito, mag-fabricate ako yung PVC pipe. I-sleevean ko to ng PVC pipe para doon sa main natin, mga kabayanik. At you know, welcome to the jungle, Elmerio. Ayos eh, no? Yan mga kabayanik. At ito, dalawa na lang to. Dalawa na lang gagawin natin ng ganito. At madadali na natin yan mga kabayanik. Bali yung mga butas yan, okay na mga kabayanik. Yan yung main ko. Andun pa yung main ko. Siguro mga sunod na araw, makikita nyo na yung finished product na itong panel board na pinabricate natin. Magwa-wiring pa ako dito mga kabayani. At alam nyo na, medyo may katagalan din yung pag-wiring nito. Mga isang minuto. <laughs> Hindi naman. Basta, dadalhin natin yan. Papakita ko sa inyo yung finished product na yan. So, ulitin ko. Meron na akong isang line. Tapos may neutral na ako. Dalawa na lang kailangan ko rito. Line 2 at line 3. May line 1 na ako. Line 2 at line 3 na lang. Mga kabayanik, ito pinapabricate na natin ha. Yan na yung dalawa. Bali, pinutol natin kanina. Tapos yan, okay na tayo.
Okay lang.
So yun mga kabayanik, oo. Ano yun? Ano yung sasabi mo?
Maglilinis ng kwarto.
Ah, okay, ito na lang. Eh, naayos ko pa itong gamit natin. Ano ba Tagalog ng mapibalong? Ha?
Hindi ko alam.
Ano nga Tagalog ng mapimalong?
Isabi. Ano isabi?
Ano? Ay, hindi nga. Anong Tagalog ng mapimalong?
Hindi ko maalam. Walang alam.
Eh, ba't di mo alam?
Isabi, ha?
Hindi mo alam.
Isabi.
Mga kabayanik, hindi niya alam yung Tagalog ng mapimalong. Mga kabayanik, doon sa mga nag-aarabic, ano ba ang Tagalog ng mapimalong? Kasi sabi niya, hindi niya raw alam eh. Eh, baka alam nyo, mga kabayanik. So yun oh, mga kabayanik oh. Yan oh, at konti na lang yan. Inuulit ko mga kabayanik, remember always, always remember, I love you all. Hanggang sa muli mga kabayanik, ingat kayo palagi.
Buhay Libya with DADI NIC TV.